Hello po sa lahat. Mega love shout out to everyone. June 29. Hating gabi na yata. Aywan ka kung anong oras na. Birthday ng tatay ko ngayon, June 29. Sa aking ama, saan ka man naroon ngayon, happy birthday po. Wait mo lang ako. Padating na ako. Pare! Pare, padating na ako. Wait mo lang. Ay, nako. Erase, erase, erase. Nega, nega. Miss Bacolod! Hello po. Ma'am Janet! Ate Hides! Lolo, nainis ako sa bisita mo ha. Ay, nakaw. Nainis talaga ako dyan kay Bensi Bugay, official. Hindi naman isa lang ang araw. <laughs> Hindi man ako nakaakyat ngayon at ayaw kong masira yung gabi ng magandang boses ay kuwan. Magkikita rin tayo sa taas. Bensi Bugay Official. Huwag kang namimersonal. Pangit yun. Ay, ari, dinaanan ko ari, hindi yun yung dinaanan ko nung nakaraang video ka. Iba aray. Nakita niya? Yung ikuan. Iba. Pero halos paglabas noon, yung lalabasan noon, ito rin ang lalabasan nito. Kumbaga, dalawang daan to na pareho kong dinaanan. <laughs> Parehong gabi na. Happy birthday, Ma'am Josie, kapatid ni Ma'am Janet. Ah, si Master Judea, happy birthday po, Master. Birthday nila yung ngayon. Ka-birthday sila ng aking ama. Ay, bumalik na naman ako doon. Erase, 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 erase. <laughs> Ah, nega yun. Iiyak ako doon. Ah, di bagay iba rin dinaanan ka. Ay, siya kaya nakakatakot kaya din eh. <laughs> Aba. Ay, may mga... Ay, nakaw, kung kayo nadadaan din eh, kayo kikilabutan. Iba, iba yung pakiramdam din eh, sa lugar na aray. Ba't ba ako'y di pa nakadaan? Di pa doon sa unang dinaanan ka?
Parang may something. Katulad ni ano, ni Bensi Bugay, may something wrong. <laughs> Something wrong. Lolo! Pasensya na. Alam mo naman. Kasi dapat dyan eh, ano, respeto, respect, respect, respect. Ah, di ba sabi ko sa inyo, iba, iba aray, may tulay pa. Agay, Ginoo ko. Oh, ha? Kakapiraso na lang ang yun yung ano, malalim na kakaunti siguro simento para pag nasira, abay, budget. Another budget. Ang gagaling mga politiko. <laughs> Ang tatalino. Huwag nating gandahan, medyo ano natin para makakuha ng budget, baka kailanganin. <laughs> Ganon. Ano kaya yung mga puti na yun? <laughs> Ay, nakaw. Sa kalug-kalugi na ano, alam niyo bang yung aking yung stick ng cellphone, stick ng cellphone ko, yung pinag-aanuhan, pinaglalagyan, nakatali yun sa aking katawan. Kaya kung saan saan napapapunta, pag magalaw na, o nalipat. Di ba ka? Minsan nga nasa, yung dumilim, ay dun yun pumunta sa baba. <laughs> Ayan. <laughs> Bumagsak na naman. <laughs> Ah, di ba? Sabi ko sa inyo ay. Ay, walang paglagyan sa helmet ko, hindi pwede. Ah, sabi ko sa inyo, iba aray. Iba rin dinaanan kong aray. Ah. May mga, ano bang tawag dyan? Yung nilalagay sa imburnal. <laughs> Ano bang tawag dyan? Kalimutan ko na. Ay siya, ay paano baga, ay kuwan, ako'y ginabi ay. Ay paano ay, kailangan mag-ipon. At ako'y may bibilhin. Hala ka, ano yun? Nakita nyo gaya? Sino yan?